Alright, mga kasircle yan. So pupunta muna kami ni BossG sa hardware para mamili ng materials para sa bubong ng puntod na yumao naming pamangkin. Alright. Bumili kami ng materials para doon sa libing. Right. So ito po yung materials natin. Yan, dito natin nilagay para sa bubong dyan. Right. So ano na natin dito, idudugtong. Yan. Pahilot niya. Okay.
Na. Samot ka ng diraber nga bulag takaw.
Sulaw man. Alright. Wala man ko videohin yung ari ganina buing ka ato po.
Okay ya. Okay.
Alright, so yan, tapos na mga kasirko. Tsaka may upuan na dyan. Yan o. Alright.